May apat na gamot sa pagtatae ng mga bata, ang O R S, Zinc, Racecadotril at Probiotics. Kaya tatalakayin natin kung paano gamitin ang mga gamot na ito, kung gaano kadalas ang pagpapainom, at kung gaano kaimportante ang mga gamot. Una ay ang O R S o Oral Rehydration Solution tulad ng Hydrite. Para sa batang walang senyales ng dehydration, pwedeng uminom ng kahit gaano karaming O R S. Pero siguraduhin mo lang na umaabot ang iniinom ng bata sa dami ng nababawas niya. Halimbawa, kung ang dami ng dumi ng bata ay isang baso, dapat uminom din ang bata ng isang basong O R S. I-estimate mo lang ang dami ng kanyang dumi, at mas okay pa na sobra ng kunti ang naiinom na O R S kaysa sa kulang dahil naiihi rin niya ang sobra. Samantala, kapag kulang ang O R S, makakasanhi ang pagtatay ng dehydration. Kung walang O R S, o kung sakali ayaw ng bata ang lasa ng O R S, pwede rin ang mga alternatibo ng O R S tulad ng Pedialyte at Vivalyte. Ang mga ito ay may laman na electrolytes na pinapalitan ang nawalang mineral sanhi ng pagtatay. Kung hindi napapalitan ang mineral na nawawala dahil sa pagtatay, pwedeng magkaroon ng electrolyte imbalance ang bata na siyang nakakamatay. Kaya ito ang pinaka-importanteng gamot para sa pagtatay. Pero kung gusto mong gumaling agad ang iyong anak, ang susunod na gamot ang makakatulong sa'yo. Pangalawa ay probiotics tulad ng Erceflora. Ayon sa research, nawawala ang pagtatae sa unang tatlong araw kapag umiinom ka ng Erceflora. Ganon ka-effective at safe ang Erceflora bilang isang gamot sa pagtatae. Pero bawal ito sa mga batang mababa ang immune system dahil kahit good bacteria ang probiotics, makakadulot ito ng ibang sakit kapag mahina ang immune system. Pinapainom ang bata ng isa o dalawang bayan ng Erceflora isang beses sa isang araw. At pwedeng ihalo sa gatas para mas madaling ipainom. Safe rin ito kahit sa mga sanggol na preterm. Pero kung gusto niyong palakasin ang immune system ng anak niyo para hindi sakitin, ang susunod na gamot ang pambato dito. Pangatlo ay zinc. Maraming pag-aaral na nagsasabi na ang zinc ay nakakatulong sa mabilis na paggaling ng bata laban sa pagtatae. Ayon din sa ibang research, ang zinc ay nakakatulong sa pag-iwas sa pabalik-balik na pagtatae sa loob ng tatlong buwan. Maliban dito, nagpapalakas din ng immune system ang zinc kaya nagkakaroon ng proteksyon ang bata laban sa ibang sakit. Kaya kapag nagtatae ang anak mo, painumin ng five milliliters zinc syrup isang beses sa isang araw pagkatapos kumain sa loob ng limang araw. Ngunit kung baby pa at hindi pa umabot ng isang taon ang bata, bigyan lang ng isang milliliter ng zinc drop. Huwag ka lang malito dahil magkaiba ang syrup at drop para sa baby. Ngayon, kung gusto mong tumigas agad ang tae ng bata para hindi ma-dehydrate, ang susunod na gamot ang sagot dyan. Pang-apat ay Racecadotril tulad ng Hidrasec.
Ang Racecadotril ay parang red traffic light. Kapag walang Racecadotril, go lang ng go ang mga dumi dahil naka-green ang traffic light. Pero kapag may red light na dahil sa Racecadotril, tumitigil ang mga dumi kaya naiipon at tumitigas. Para painumin ng Racecadotril ang inyong anak, tunawin ang isang sachet sa tubig o gatas, at magpainom tatlong beses sa isang araw. Kung ang anak nyo ay three months old pataas pero hindi umabot ng nine kilograms, gamitin ang ten milligram sachet na Racecadotril. Pero kung ang timbang ay mula nine hanggang thirteen kilograms, gamitin ang twenty milligram sachet. Samantala, kung ang anak nyo ay may timbang na thirteen hanggang twenty-seven kilograms, gumamit ng thirty milligram sachet. Pero sa mga batang mahigit twenty-seven kilograms, tunawin ang dalawang sachet ng thirty milligram. Ngayong alam mo na ang apat na gamot para sa pagtatae, pwede po bang pindutin ang subscribe button bilang donation?